Herbal na gamot para sa diabetes. Nako, teka lang, huwag ka munang mag-scroll. Ang aprobado ng DOH na pwedeng gamitin para sa mga may diabetes na hindi kailangan ng insulin at mild cases ay ang bitter melon tea bags, ampalaya tea bags. Ang kagandahan dito, hindi mo na kailangang umasa sa mga gamot na may mga nakakatakot na side effects. Kaya naman inirerekomenda namin ang ampalaya tea bags. Napakadaling gamitin, abot kaya ang presyo, tumutulong magpababa at mag-stabilize ng blood sugar, nakakatulong din sa cholesterol at high blood pressure, at sa loob lang ng ilang araw, makikita mo na agad ang epekto. Kung gusto mong maging healthy nang hindi natatakot sa side effects, subukan na ang ampalaya tea bags para sa diabetes. Ito ang ginagamit ng maraming pasyente ko na may diabetes. Rich ito sa antioxidants, vitamin C at iba pang minerals na nakakatulong mag-detox at mag-support ng heart health. Simple lang ang paggamit. Kumuha ng isang tea bag, ibabad sa mainit na tubig ng 5 minuto, inumin sa umaga o bago matulog. Ito ang ligtas at natural na solusyon para makontrol ang blood sugar, suportahan ang puso at iwas komplikasyon ng diabetes. Kung ayaw mong humantong sa pagkaputol ng paa, pagkabulag o biglaang pagkamatay dahil sa komplikasyon, mag-order ka na ng bitter melon tea bags para bumalik sa normal ang blood sugar level mo.